Ah, second, no, patuloy nga pong nananalasa, no, ang Bagyong Kristine at marami na nga na mga lalawigan ang lubha pong ah, binaha, lalo na dito sa Luzon. Isa na dyan ang Albay na naga, sa ilalim na, no, sa state of calamity. Kumusta naman po ang relief efforts na ginagawa ng ah, ating ahensya?
Yes, uh, tama po kayo dun sa nabanggit uh, dahil patuloy nga pong nananalasa si Bagyong Kristine. Ang Department of Social Welfare and Development ay patuloy din naman pong nakikipag-coordinate sa mga local government units para po matiyak na uh, makapagpahatid tayo ng uh, kaukulang tulong sa mga apektado po nating mga kababayan. Uh, as of six A M uh, uh, this morning, ano, meron po tayong na-monitor na eight hundred fifteen barangay so which have been affected and uh, more than one hundred twelve thousand families or equivalent na four hundred, more than four hundred fifty-seven individuals ang apektado nga po nitong Bagyong Kristine. And for the Bicol region alone, meron tayong na-monitor na mahigit sixty-four thousand affected families. Um, at uh, batay rin po doon sa six A M report, merong two hundred fifteen open evacuation centers sa Bicol region. At meron pong nanunuluyan dyan na mahigit three thousand two hundred na mga pamilya or an equivalent of twelve thousand individuals. Uh, pansamantala nanunuluyan dito sa mga evacuation centers na ito. And meron din po tayong naitala na more than two thousand five hundred na mga pamilya or an equivalent of more than one thousand five hundred na katao na pansamantala nanunuluyan din sa mga tahanan po ng kanilang mga uh, either kaanak o mga uh, kaibigan. And uh, um, if we have, if we are to go, no, to the national scale, uh, two hundred sixty-seven yung na-monitor natin na open evacuation centers, mahigit four thousand na mga katao ang nasa uh, evacuation centers na po iyan, and more than fifteen thousand individuals, uh, yun namang pong, uh, or, uh, yeah, yung nanunuluyan nga dyan sa mga evacuation centers po na iyan.
Mm. Mm.
Now, um, in terms of humanitarian assistance, ang uh, D S W D naman po nakapagpahatid na ng um, uh, mahigit uh, two point three million pesos worth of humanitarian assistance.
two point three.
Yan ay na, um, initial na tulong na naipahatid na natin sa Mimaropa, sa Region five, sa Region six, at sa Region twelve.
Mm.
Of course, we expect these figures to increase uh, by uh, uh, as we consolidate our report by six P M tonight.
Mm.
But what we would like to inform the public is ang uh, D S W D naman po, considering that we have a national stockpile of more than two million family food packs, ay nakahanda tayo, no, na mag-assist sa mga local government units and provide the necessary augmentation support.